Pakuluan ang karne ng baboy kasama ang 5 sangkap na ito. Siguradong magiging masarap, masustansya, at parang gamot sa katawan. Alam niyo po ba, may napakasimpleng paraan para gawing pagkaing parang gamot ang karaniwang karne ng baboy? Isipin niyo po ito. Kapag nilaga ang baboy na may 5 pamilyar na sangkap, maaari nitong tulungan ang atay, bato, at magpahaba pa ng buhay. At ang pinakakahanga-hanga, ito pala ang lihim ng ating mga ninuno, mga lolo't lola na kahit may edad na, ay nananatiling malakas, alerto, at masayahin sa bawat araw. Magandang araw po, mga lolo't lola, mga tatay at nanay. Ako po si Dr. Antonio Reyes at ito ang inyong programa, Kalusugan at Haba ng Buhay Senior PH. Dito, hindi lang tayo natututo kung paano kumain ng tama, kundi paano rin mahalin ang ating katawan. Ang karne ng baboy ay matagal nang paborito sa bawat hapagkainan ng pamilyang Pilipino, ngunit minsan, dahil sa maling paraan ng pagluluto, nawawala ang mahahalagang sustansya nito. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang 5 simpleng sangkap na kapag isinabay sa nilagang baboy ay nagiging likas na pampalusog na pagkain na tumutulong gawing mas malakas, mas masigla, at mas masaya ang katawan. Kaya huwag niyong kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe dito sa ating tahanan ng kalusugan upang sabay-sabay tayong maging malakas, payapa, at puno ng kagalakan sa bawat araw ng ating buhay. Sangkap 1, asin. Alam niyo po ba, mga lolo't lola, na ang asin, oo, ang simpleng asin sa ating kusina ay maituturing na unang lihim ng kalusugan kapag isinasabay sa nilagang baboy. Marami po sa atin ang nag-iisip na huwag nang maglagay ng asin para malasahan ang tamis ng karne. Pero ayon kay Dr. Antonio Reyes, kapag nilaga ang baboy ng walang asin, para nyo na ring tinapon ang kalahati ng sustansya nito. Ang asin, kapag ginamit sa tamang dami, ay may kakayahang maglinis ng dugo, magpalamig sa katawan, at tumulong sa atay at bato na magtanggal ng lason. May taglay itong sodium na kapag hinalo sa protina ng karne, ay nakatutulong para mapanatili ang tamang balanse ng kolesterol sa katawan. Kaya ang simpleng sabaw ng nilagang baboy na may asin ay pwedeng makatulong laban sa pagkapagod, panghihina at kawalan ng gana.
Ngunit tandaan po, ang sobra ay lason. Kapag labis ang asin, mapipilitang magtrabaho ng husto ang puso at bato. Maaaring tumaas ang presyon at lumala ang mga sakit sa dugo. Kaya't ayon sa mga espesyalista, sapat na ang isang maliit na kutsarita ng asin bawat araw. Kaya kapag magluluto po kayo, isipin ito. Ang tamang alat ay hindi lang pampalasa, ito rin ay gamot. Gamitin ng may pagmamahal para ang bawat subo ay maging hakbang tungo sa mahabang buhay. Sangkap 2, luya. Mga lolo't lola, gusto ko pong ikwento sa inyo ang lihim ng aking lola sa tuwing siya ay magluluto. Si Lola Miling, 98 taong gulang na ngayon. Malakas pa rin, malinaw pa ang pag-iisip at kay bilis pa rin kumilos. Nang minsan kong tanungin, "Lola, ano po ang sikreto nyo sa mahabang buhay?" Ngumiti lang siya at sabi, "Anak, huwag kalimutan ang luya sa bawat nilaga." Oo nga naman, ang luya ay hindi lamang pampabango o pampatanggal ng lansa. Ito ay may kakayahang pumatay ng mikrobyo, magpainit ng katawan, at magpalakas ng sirkulasyon ng dugo. Kapag isinasabay sa karne ng baboy, tinatanggal nito ang amoy, pinapalambot ang karne, at ginagawang mas magaan sa tiyan. Ayon kay Dr. Antonio Reyes, ang luya ay may mga natural na sangkap na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain at pagpigil sa kabag at pananakit ng sikmura. At alam niyo po ba, ang luya ay may taglay na antioxidant na lumalaban sa mga free radicals, mga maliliit na kalaban ng ating katawan na nagdudulot ng pagtanda at pagkasira ng selula. Kaya't sa bawat kutsarang sabaw na may luya, para bang may kaunting proteksyon kayong nga nakukuha laban sa mga sakit ng katandaan. Kung gusto niyong subukan, narito ang paboritong resipe ni Lola Miling. Nilagang baka na may luya at mustasa kay Be. Pakuluan mo na ang karne, lagyan ng ilang hiwang luya, saka idagdag ang gulay. Simple lang, ngunit napakasustansya at nakapagbibigay ng init at sigla sa katawan. Kaya tuwing magluluto kayo, tandaan ang payo ni Lola. Maglagay ng luya para manatiling mainit ang katawan at masigla ang puso. Sangkap 3, sibuyas na tuyo. Mga lolo't lola, sigurado po akong karamihan sa inyo ay may sibuyas na tuyo sa kusina, di ba? Kapag nagluluto ng nilagang baboy, madalas ay naglalagay tayo ng ilang piraso para pumino ang amoy at sumarap ang sabaw. Ayon kay Dr. Antonio Reyes, Tama po iyon. Hindi lang ito para sa lasa, kundi may taglay din itong lakas para sa kalusugan. Ang sibuyas ay mayaman sa quercetin at mga compound ng asupre. Kapag ito ay pinakuluan ng matagal kasama ng karne, naglalabas ito ng mga sustansyang nakababawas ng pamamaga, tumutulong sa sirkulasyon ng dugo, at pinoprotektahan ang mga ugat laban sa pagbabara. Sabi nga ng mga ninuno, kung gusto mong tumibay ang puso, lagyan mo ng sibuyas ang nilaga. Bukod pa rito, nakatutulong din ang sibuyas sa pagtunaw ng pagkain, pagpapagana ng sikmura, at pagpapalakas ng resistensya. Ngunit, tandaan po, may ilang paalala rin ang mga eksperto. Ang mga taong may mababang presyon ng dugo ay dapat kumain nito ng may pag-iingat dahil maaari di itong magpababa pa ng presyon. At isang paalala mula sa karunungang bayan, huwag sabayan ang sibuyas ng pulot dahil ito'y sinasabing hindi maganda sa mata. Kaya sa bawat nilaga ninyong baboy, huwag kalimutan ang ilang piraso ng sibuyas. Ito'y simpleng sangkap pero may AI hatid na aroma, lasa, at lakas para sa katawan. Sangkap pat, pampapat, suka mga lolo't lola. Marahil bihira pa lang sa atin ang naglalagay ng suka sa nilagang baboy, tama po ba? Kadalasan, ginagamit lang natin ito sa sawsawan o pampalinaw ng karne. Pero ayon kay Dr. Antonio Reyes, kapag ginamit ng tama, ang suka ay hindi lang pampalasa. Ito ay natural na panglinis at pampalusog din sa katawan. Ang acetic acid na taglay ng suka ay nakatutulong palambutin ang karne at mapanatili ang lasa nito. Kapag pinakuluan kasama ng protina sa karne, nakabubuo ito ng mga compound na tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo at nakababawas ng panganib sa sakit sa puso. Bukod dito, nakatutulong din ang suka na pigilin ang pagbuo ng nitrosamine, isang kemikal na may kaugnayan sa mga karamdaman sa atay at bituka. Ayon pa sa mga eksperto, may kakayahan din ang suka na magpabuti ng immune system at mag-alis ng toxins sa katawan. Kaya nga maraming veteranong mga may bahay ang may sikreto. Kapag naghuhugas ng prutas o gulay, maghalo ng kaunting suka sa tubig.
Ibabad ng mga 2 na minuto sa kabanlawan ng malinis na tubig. Nakakatulong itong alisin ang mga pestisidyo, dumi, at mikrobyo na hindi nakikita ng mata. Kaya mula ngayon, huwag nang maliitin ang simpleng bote ng suka sa inyong kusina. Ito'y hindi lang pampaasim, kundi kaalyado ng kalusugan at kalinisan sa bawat tahanan. Sangkap 5, alak, mga lolo't lola. Kapag naririnig natin ang salitang alak, madalas agad nating naiisip, masama yan sa atay at bato. Tama po kung iinom ng sobra. Ngunit ayon kay Dr. Antonio Reyes, kapag ginamit sa tamang paraan at tamang dami, ang alak ay maaaring maging kaibigan ng kalusugan, lalo na sa pagluluto ng karne. Kapag naglalaga ng baboy, ang isang kutsarang alak ay nakatutulong mag-alis ng amoy lansa at nagdadagdag ng bango sa sabaw. Ang alcohol content nito, kapag hinalo sa kumukulong tubig, ay mabilis na sumisingaw, kaya't hindi ito nag-iiwan ng masamang epekto. Sa halip, nakatutulong pa itong mapagaan ang panunaw at mapagana ang gana sa pagkain. Sa ilang pag-aaral, ang kaunting alak ay maaaring magpaluwag sa ugat ng dugo, kaya nakakatulong sa maayos na sirkulasyon at tamang presyon ng dugo. Ngunit tandaan po, kaunti lang ang kailangan. Ang sobra ay nakapipinsala sa atay, puso at isipan. Kaya kung maglalagay kayo sa nilagang baboy, sapat na ang isang maliit na kutsara, hindi para malasing, kundi para mas sumarap at mas maging magaan sa katawan. Araw na lihim na kabalikat ng baboy. Mga lolo't lola, matapos nating pag-usapan ang 5 sangkap na nagpapabago sa nilagang baboy, narito naman ang bonus mula sa mga kusinero't manggagamot noon pa man. 4 na kombinasyon ng karne ng baboy na hindi lang masarap, kundi nakapagpapatibay sa katawan. 1. Baboy plus ampalaya. Ang ampalaya ay mayaman sa vitamin C at antioxidants na tumutulong magpababa ng asukal sa dugo. Napakaganda para sa mga may diabetes. Kapag pinagsama sa karne ng baboy, nakabubuo ito ng balanseng protina at hibla na nagpapalakas ng resistensya. Pero tandaan, huwag susobra dahil maaari itong magdulot ng pananakit ng sikmura. 2. Baboy plus dahon ng lot. Ito ang paboritong pambansang ulam ng mga ninuno natin. Ang baboy na binalot sa dahon ng lot at inihaw o pinirito.
Ang dahon ng lot ay may anti-inflammatory at antibacterial na katangian, kaya't mainam sa mga may rayuma o pananakit ng kasukasuan. 3. Baboy plus bataw o sitaw, napakayaman nito sa plant protein at fiber. Kapag sinabayan ng baboy, nagbibigay ito ng kumpletong amino acids na kailangan ng kalamnan. Siguraduhin lang na lutuing mabuti upang maiwasan ang iritasyon sa tiyan. 4. Baboy plus kabuting drumstick. Ang kabuting ito ay may fiber na nakababawas ng taba sa atay at tumutulong sa kalusugan ng puso. Mayroon din itong natural na sangkap na nagpapalakas sa immune system. Pero siguraduhin sariwa at malinis ang kabute bago lutuin, ha mga lola't lola. Kaya tandaan po, ang sikreto ng mahabang buhay ay nasa tamang kombinasyon ng mga simpleng sangkap. Hindi kailangang mamahalin basta't niluto ng may pagmamahal at kaalaman. Mga minamahal kong lolo't lola, sa lahat ng ating napag-usapan, mga sangkap, mga paraan ng pagluluto, at mga sikreto ng kalusugan, may isa pang bagay na mas mahalaga pa sa lahat ng iyon, ang kalinisan ng ating puso at isip. Sabi nga ni Dr. Antonio Reyes, kapag payapa ang kalooban, nagiging masigla rin ang katawan. Kahit gaano kasarap o kasustansya ang pagkain, kung puno ng galit, lungkot o alalahanin ang puso, madaling manghina ang katawan. Ngunit kung marunong tayong magpatawad, magpasalamat at magdasal, ang bawat araw ay nagiging magaan at ang kalusugan ay kusa ring sumusunod. Kaya mga lolo't lola, magpakabuti po tayo sa ating kapwa, alalahanin ang mga biyayang natatanggap at ipagdasal ang ating pamilya. Ang ganitong pag-uugali ay tunay na gamot. Hindi nabibili, ngunit nadarama ng bawat kaluluwa. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, mag-iwan po ng komento na may numerong 9 bilang tanda ng mabuting hangarin at mahabang buhay. At siyempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH kung saan araw-araw nating natutuklasan na ang malusog na katawan ay nagsisimula sa mabuting puso.